Ihingi lang po ako ng konting advice.
Tungkol saan?
Kasi po, eh, matagal ko na po talagang gustong umanib sa inyo. Eh, ang dami pong nagliligalig sa puso ko tsaka sa isip ko eh. Kasi po yung mga magulang ko eh, sarado po sa Katoliko kasi. Eh, ako po yung pinakabunso. Eh, ngayon po, under doctrination po ako sa inyo. Ano po kayang nararapat kong gawin para hindi po naman sila magalit sa akin? O
Alam mo, sa pagsunod sa Diyos, hindi nawawala yung magagalit. Kung maalam ka sa Biblia at pag natapos mo yung indoctrination sessions, makikita mo na ang pagsunod kay Kristo, hindi naiiwasan yung magagalit ang tao sa'yo. Sinasabi yan sa Timoteo tres at versikulo dose.
Ito po ang nakasulat. Oo, at lahat na ibig mabuhay na may kabanalan kay Kristo Jesus ay mangagbabata ng pag-uusig.
Nandun pa lang sa'yo yung pag-ibig o pagnanasa na mabuhay kang may kabanalan kay Kristo. Marami nang mang-uusig sa'yo. Marami na sa'yong ah, kokontra. Minsan nga, ang kokontra pa yung sarili mong kasambahay. Nasa Mateo Kapitulo ten, ganito ating mababasa.
At trenta y sais, at ang magiging kaaway ng tao ay ang kanya ring sariling kasangbahay.
Ayon, sabi sa trenta y siyete,
Ang umibig sa ama o sa ina ng higit kaysa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. At ang umiibig sa anak na lalaki o anak na babae ng higit kaysa akin ay hindi karapat-dapat sa akin.
ayon, ang magiging kaaway ng tao, ang wika ng Panginoon, mismong yung kanyang sariling kasambahay. Pero, ang umibig ang wika sa ama, sa ina, sa kapatid, ha, sa anak, nang higit sa akin, ay hindi karapat-dapat sa akin. Kaya para maging dapat tayo, hindi naman masamang mahalin natin ng magulang, kapatid, asawa, di ba? Kaya lang, huwag nating pahihigitin yung pag-ibig natin sa kanila kaysa sa pag-ibig natin sa Diyos at kay Kristo. Kasi, pag humigit pa yung pag-ibig mo sa magulang mo, o sa asawa mo, o sa anak mo, o sa kapatid mo, kaysa sa pag-ibig mo sa Diyos, di ka magiging dapat sa Diyos, sabi ng Biblia. Kaya yan eh, talagang mangyayari yan. Hindi naiiwasan na ang isang gustong maglingkod sa Diyos, nakakagalitan nung ayaw maglingkod sa Diyos. Kagaya nun, sabi mo, saradong Katoliko yung mga magulang mo, natural, ayaw nila dun sa uh, nasarhan na yun eh. Kumbaga, sabi nga sa Kastila, Katoliko cerrado.
May kandado.
May kandado pa. Eh, hindi na nag-iisip ko minsan yung iba. Basta Katoliko sarado, ayaw na mag-isip. Kahit na nga mali na, yun pa rin ang kanilang gusto. Hindi na natin maaalis yon. Kasintanda na ng panahon yon. Kasintanda na yon ng Kristyanismo. Whenever you have the, the desire to serve God and Christ, meron kang masasalungang ganyang pag-uusig. Sinasabi uli yan sa Mateo, kap, uh, sa Juan, Kapitulo quince at versikulo nineteen hanggang twenty.
Kung kayo'y taga-sanglibutan, ay iibigin ng sanglibutan ang kanyang sarili. Ngunit sapagkat kayo'y hindi taga-sanglibutan, kundi kayo'y hinirang ko sa sanglibutan, kaya napopoot sa inyo ang sanglibutan. Alalahanin ninyo ang salitang sa inyo'y aking sinabi. Ang alipin ay hindi dakila kaysa kanyang Panginoon. Kung ako'y kanilang pinag-usig, kayo man ay kanilang pag-uusigin din.
Ayan. Ah, if ye were of the world, the world would love his own. But because ye are not of the world, but I have chosen you out of the world, therefore the world hateth you. Remember the word that I said unto you, the servant is not greater than his Lord. If they have persecuted me, they will persecute you also. If they have kept my saying, they will keep yours also. Si fuerais el mundo, del mundo, eh, el mundo amari, amaría lo suyo. Mas porque no sois del mundo, antes yo os elegí del mundo. Por eso os aborrece el mundo. Acordaos de la palabra que yo os he dicho. No es el siervo mayor que su señor. Si a mí me han perseguido, también a vosotros perseguirán. Yan ang sabi ni Kristo. Kung kamo iya pa sa kalibutan, ang kalibutan mahigugma sa mga iya. Apan kay kamo dili iya sa kalibutan, kundili pinili ko kamo gikan sa kalibutan, busa ang kalibutan nagadumot kaninyo. Hidum, hinumdumi ninyo ang mga ang pulong nga akong giingon kaninyo. Ang ulipon dili labaw sa iyang Ginoo. Kung gilutos ako nila, pagalutoson kamo, usab nila. Alam nyo, kaya ako lang nagtitiyagang kahit pamali-mali basahin. Sa Ingles, sa Kastila. Kasi tayo po'y napapakinggan sa internet. May mga kapatid tayong hindi marunong Tagalog. Meron tayong kapatid na mga iba-ibang nasyon. May Portugues, may, may Jewish, meron kung ano-ano. Eh, nanonood sila, wala silang maintindihan. Kaya po nagtitiyaga kami ng ganito. Siyempre, mahirap din naman yung basa ka ng basa. Eh, pag pinabasa ko naman kay Brad Willie, lalong matatagal. O, di ba?
Eh, kung pabasa ko naman kay kapatid na Danny, lalo rin tatagal. <laughs> Siyempre, magtitiga ako magbasa na magbasa. Ngayon, <clears throat> kung maduduwag ka dahil dun sa persecution na nararanasan mo, eh, wala kang kahihinatnan. Nakasulat sa Hebreo ten thirty-six thirty-eight. Pakibasa.
Sapagkat kayo'y nangangailangan ng pagtitiis upang kung inyong magawa ang kalooban ng Diyos, ay magsitanggap kayo ng pangako.
Mm, ngunit,
Ngunit ang aking lingkod na matwid ay mabubuhay sa pananampalataya, at kung siya ay umurong, ay hindi kalulugdan ng aking kaluluwa.
pagkain umurong ka dahil dun sa mga nasasalunga mo na ganon, sabi ng Diyos, hindi kita kalulugdan ng aking kaluluwa. Therefore, para ang tao maging kalugod-lugod sa Diyos, kahit na maraming humahadlang, dapat, dapat tuloy. Di ba, no? Yun ang kailangan, kapatid.